Dya kadya ginabutang ang tubo ay. Dason, pag amo kara, magwa ra ridto ay. Ang sabaw na rudya kadya maagto. Diin nag-agto ang sabaw? Ato.
Ano, may bano na, buksan na. Okay na.
Ah, rudya kadya.
Sige, buksan na.
Dyan kara ang sabaw maagto, dason, paghalin sa sabaw, magwa ridto. Magwa ridto sa pihak kag mag-amo kara, maglibot. Anang upak man gali, anang upak man gali ang ginagatong. Sang tagpira ka sako nga amo bay karang ginabutang. Pero ti andut nga may to ay, may kawayan?
Kuwan, sa kawayan, para dasig.
Man-o kon amo dya, bukun it dasig?
Dasig di maupod.
Ano tana ra, magpaarang-arang tana dito.
Paano mo maman-an mapaarang-arang ka run? <laughs> Amo rito, nagarapuyot-rapuyot run. Kag dason amo gid lang tang ginadasok. Amo lang ra. Amo lang ra ang istorya kang ginatawag nga
raha ka kalamay. Pakita ko lang anay ang sa sagwa kang ginatawag nga galingan kang kalamay nga pula. Amo ra ay anang tambutso to, ang malabug taas-taas to bala. Then, dyan kara ginagaling. <laughs> Aw, ginagaling ang tubo. To ay, amo ang tubo, gatumpok pa. May garalingan pa kara. Amo ra ay ang tambutso, ang taas. Dyan kara gagwa ang aso. Dya kita tulad sa ginarahaan run kang kalamay nga pula. Naabutan namun rudya nga may natapos run nga naraha. Ti ginasulud run nanda sa sako. Kag pagkatapos kara, pero samtang nagapanulud sanda kara sa sako kang naraha nga ra, may ginaobra pa sanda dyan tulad, may ginapabukalan pa tulad dyan sa ginatawag nga kawa. Ti, amo ria tulad, ginalantaw namun ra tulad. Kag hulatun namun ra kon paano ra ginabutang sa rigto bala kato kaina sa ginabul-an na kang kalamay nga rian. Okay? Imawi ninyo ako kag ipakita ko kaninyo kon paano dya ginaobra. Samtang nga ginakilo-kilo pa nanda dya. Amo dya tana ang anda nga nahuman run. Ana dya sangka tag-iya lang kuno dya anay. Kay urihi nag-abot ang anang imaw kadya, ti ginsudlan nanda anay kang sangka tag-iya pa gid. Kag ang sangka tag-iya nga madason amo si Kapitan Uyoy. Si Kapitan Uyoy. <laughs> Paryente ko dya si Kapitan Uyoy. Pero hulatun natun anay.
Ginalaga. Tapos may dyan nga tubig. Tubig, may ginalaga pa gid.
This is how the kalamay is ginahimo. Ginatestingan run kon raha run ang kalamay. Mayad gid, no? Ti kon didto pa dya sa ibang lugar dar-un, yawan ang manugtanum. Ginabutangan kang tarog. Pagkatapos kang tarog, may manugpal. Trabahoso man obra gali, no? Amo dya ang mga manug-obra.
Winig na rin 2 kilo.
Ha?
Winig 2 kilo. Tinapon niya sa ano ko rin. Sa
Hindi, hindi. Buo na talaga ito.
Tagya ito lang bola. Yan, yan, yung tingnan niya sa
Mga 10 minutes.
Mga 10 minutes pa kuno.
Para buo, buo.
Masarok anay kag ibutang. Parehas man kon nagabandi kaw, ho? Butang mo sa tubig mo, sa imong pinggan. Kon nagabilog run, dan, raha run da. <laughs> Raha run da. O, diretso bala kaw sa anang palad <laughs> ang tubig. Para man gali liwan-liwanun, no? Kaamo-amo kara, eh. Nan. Antes kag magbuul.
Pero mga September to, pag-umpisa September, mahal-mahal naman.
Mahal ka.
Wala ka na
Tampak lang.
Sa ibang baryo, raku nag-ano, baryo.
Yeah. First time. Tao. Una sa mado, kalkin, green na ano,
Ginalampos-lampos, ano.
Igma mo tinyo, Noy. Igma na eh, habang wala pang bike. Tama na nga.
Uli naman ah.
Ay,
Sulto. <laughs> Kasi maigo. Kasi maigo ta. Mainit nga daan ang kalamay.
Ito ka, ito ka, para makita mo pag-ilig na.
May buhay pa rin may mano tana. Na, amo na, dan. Di, amo na, pag-starting na. Pag na.
Ito ko may pala may. Kita ko sa
Ang ganusnus kadya? Ang nagaula-ula. Ay, pero andut nga nagmara hay basa. No? Andut nga nagmara hay basa. Pira ka tonelada ra ang gin-obra nyo nga ra? Nga tubo kaina.
Mga tatlo guro.
Nami ra guro ang amo kara. Mabuol ka dyan kag himuon bandi bay, no? <laughs> Andyan pa lang, masalod dya kag himuon nga amo ra ang bandihan mo. Butangan ka mani gid lang. Ay, may nagabilog-bilog gid man gali to, no? Amo ra gali ang rason nga nagabilog dyan. Pira ka oras run ay? Aw, di run to kaina ang sara. Run to run nagsaylo.
Sa kami doon yung kinakara, ma'am, ano?
Kasanagun? Oy! Ti wara kamo kaparamahaw, wara kamo kaigma, araw-araw. Ayos, no? Ti kon ano, pira ana kara ka taga, ano, taga-Belison bay ang ano, parte. Uy, nagaliko, nagaano run, no? Nagapula.
14 pesos lamang kaya per kilo, ma'am.
Pira? 15?
14.
Ah, 14.
Kung pira ka kilo tana ang ano, kadya, mga 200,
times
200 kilos sa amon kara dyan ni, ano.
Ang ano? Times 14.
14. Tapos ang mura, ayon pa gid namon, divide pa gid namon.
Pira kamo? Lima? Pira kamo? Anum?
Anum.
Mamara run di agid lang. Mamara gid lang. Wara run? Maubos run?
Gabudlay ako to?
Kita na ba?
Gamay man lang gali ra ang anang ano. Abi ko dalum-dalum. Sa 300, 300, sa 3,000, 1,000 ang sangka, ano. Kabuul ang kalamay, butangan it tubig nga nagabukal-bukal. Nga nagabukal wa.
Limpyuhan mo karon.
Limpyo-limpyuhan. Abi ko dalum-dalum gid ang kawa. Kawa nga bahul. Tapos kabuul kato ay, mabutang kang ano. Mara, mara.
Mara
Mara run da dason? Ay! Ay, gali ra. <laughs> Gali ra. Ay, daw itom man haw. Maputi pa man ra? <laughs> Itom man haw. Kap Oyoy, dali gid lang ang imo. Amo lang to ana ni ano, ni Kap Oyoy tanan, wara run it ano, isot anang, daw lapad man dyan ra anang taramnanan.
Ano ka ninyo kato?
Ay, dasig lang magmara, mara run ang kalamay.
Liwan na gani ra kami.
Diin run imo pala? <laughs> Nami gid. Pwede katiraw?
Mainit ra, ma'am, basi.
Kon.
<laughs> Basa gawa.
Basa naman to gawa kang kaon. Kalamay man gali. <laughs> Daw kalamay, no? Daw kalamay man gali, eh. So, kon magbuhat ka pinaya, dapat masarok lang rugto kato, kag mabilog lang kana. Ha? Daad naghiram ko kaina ka paya dyan, no? Ay, diri ka paya mo kaina. <laughs> Daad naghimo ta kaina ka paya, no? Si Kap Uyoy nga, ay, Kap Uyoy. Nadura ang sangka paya ka imong ano, ka imong kalamay. Dasig lang gali man, no?
Mara run.
May mga bilog-bilog ba ito kaina? Ti liwanun pa ra karon, amo-amuhon kag ilampos-lampusan. Amo lang ra gali mag-obra kang ginatawag nga kalamay. Dasig lang, no? Uyoy, rudya ako sa imong kalamayan, sa imong basa tana raw. Wara pa na raha. Ay, isot tana dyan ra. Oh, daw bandi run. Bilog. Ang bilog na kang ipakaon. Napapa na ba ito? Sakto na kang kapot kang pay. Ay, ito malis na. Buhay di ay na. Hindi amo-amo ko sa kita ko pa dito. May bayad man ko dya, Uyoy, ha? Imo dya mo. Kapitan Uyoy. Mangayo ko dya bayad kanimo. Kon tatlo imo dya ka sako, bali sangka sako kag tunga kita ko. Bug-at man bala dya. Amo-amo kara. Yan. Ay lang, may balay ni Uyoy, ay. Ay lang, sakto lang dya ka obra. Duro bilog. Ginalampos. Ang karaway nila sa takwa. Pero ma-intra dya ka ano, ka obra kalamay. Pagkatapos gani kang palatay-latay, hugas-hugasan. Ipasaka to sa motor, kag dason paamo kara ay, kag mag-agto ridto sa mga amo-amo kara. Kon duro gid. This is how they do the ginatawag nga kalamay. Kalamay in action. Pero mahalin anay ra ridto sa ibabaw ang tubo to. Ginagaling to, ang duga na maagto rudya.